3-5.
3.5 daw mga idol. Anong ano? Bloodline? Ha?
Gilmore. Diyan, oh.
Ayan mga idol, oh.
Ayan.
Oh, hindi. Ilan buwan na?
10 months. Tayo.
10 months mga idol. Pwede hawak.
Pwede hawak ko ng bayad.
Ang bayad.
WPC banded.
WPC banded pa mga idol, oh. Kay Boss Christian yan.
1,000 na lang.
3K na lang yan.
Oo.
Boss Christian, pabigay ng number natin.
0975-066-2315.
FB.
Christian Espino.
Espino Pogi. Okay. Thank you. Mga idol, ito kay Boss Batang, oh. Solid yan mga idol. Ang dilim pa kasi. Oo. Kay Boss Batang. Mga idol. Boss Batang, magkano? Batang! 4-5. 4-5 daw mga idol. Eh, Boss Batang. Ayan, oh. SBR, mga idol. Ayan, oh. 4-5. May bawas pa naman mga idol. Ayan. May bawas pa. Eh, Boss Batang din to. Solid. Eh, Boss Batang to mga idol. Solid din. 4-5, may bawas pa. 4-5. Ayan o. 4-5 yan mga idol. Ay mga idol, oh, ito kay Boss Roman, oh. Oh, madilim pa mga idol. Madilim pa, alas 6 na. Ayan, oh. Kay Boss Roman to mga idol. 2,000 daw mga idol. Dalawa 3-5 pa daw, oh. Oh. Mga idol. Dalawa 3-5. Hello. Eh, Boss Roman to mga idol.
Madilim pa, madilim. Ito pa isa, oh. Oh, yung kasama niya. Dalawa 3.5 daw ito mga idol. Yung kasama na kinuha natin. Ayan. Dalawa 3.5 mga idol. Ayan mga idol, dalawa 3.5 yan. Ayan. Kay Boss Roman to mga idol. Dito sa ano, mga idol, dalawa 3.5. Pwede pang tawaran niya mga idol. Kahit 3K yan, kaya yan. Basta mapabigay naman ang number natin.
0950-743-9994.
Yo, kay Boss Roman, ano?
Roma.
Okay. Magkano ka ba ng grotto? Hindi.
Hindi na, bira.
Dito lang, ano? Oo. Salamat.
Saan pupunta ha?
Kay Boss Batang. Madilim pa. Double banded pa to. Oh. Solid mga manok ni Batang. Mga idol, ayan. Oh. Solid. Eh, Boss Batang to mga idol, 4-5. 4-5 yan mga idol, ha. Oh. Eh, Boss Batang. 4-5 kay Boss Batang to mga idol. 4-5 kay Boss Batang mga idol. Magaganda ng tayo ng mga manok ni Boss Batang mga idol. Sure ball. 4-5 to mga idol, 4-5. Ayaw tumingin. 4-5. Ayan. Yung mga idol, ito kay Boss Perry, oh. Oh. Mga idol. Aga ng buyer ni Boss Perry, mga idol. Ayan, oh, hinahanap talaga siya.
Solid mga ano ni Boss Perry, mga idol. 6K, bloodline. Bloodline.
Boston sweater.
Boston sweater, mga idol, ni Boss Perry. 6K daw to. Ilang, may ano na? Ilang taon na? 3 years, mga idol. 3 years. Yung isa? Different. 6K din. 6K din, mga idol, yung isa. Eto, mga idol, Boston sweater ni Boss Perry. Boston sweater, mga idol. Eh, Boss Perry to. Solid yan. Keeper hats, mga idol. 3 years din. 3 years, mga idol, 6K kay Boss Perry din to, mga idol. Ayan. 6K, mga idol. Ayan, oh, solid yan. 6K, high station, 3 years. 6K, mga idol. Kay Boss Perry. 6K. Mga idol, 4-5 daw to, mga idol, 4-5. Bull stag. Bull stag to, mga idol. Bull stag. Ayan, aga na, mga idol. Maliwanag na. Bull stag. 4-5 daw to, may bawas pa naman, mga idol. May bawas pa.
Mga idol, ito kay Boss Christian, oh. Oh. New Year na New Year, mga idol. 3.5 lang to. Magulang na to? 2 years. 2 years, mga idol, 3.5. SBR. Oh. 3 years na yan. Ganda ng katawan, mga idol. Solid. SBR, mga idol. 3 years. Ito, mga idol. 3.5 din. 3.5 din ba to? 4. 4 daw to, mga idol. 4 mil. 4 mil kay Boss Christian to, mga idol.